Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. On this video, I'm gonna share with you paano lutuin ang carioca or to some, tinatawag siyang bitso-bitso. Actually, bitso-bitso talaga siya sa amin. So, sa paggawa ng bitso-bitso or carioca guys, kailangan natin ng sweet or glutinous rice flour. Since mano-mano ito, ang gamitin natin is gata ng niyog, konting sugar, at yeast. Ayan lang yung gagamitin natin at yung buko, no, yung laman ng buko. So, ang gawin natin guys is ihalo lang natin siya. Okay, and then after nun, i-leave muna natin ng mga around 30 minutes yung na-mix na natin na rice flour para tumubo siya. And once tumubo na siya, kailangan mong kumuha ng maliit lang na proportion guys, parang dough. Tsaka i-form niyo siya ng ovular or yung oblong style. No, gamit yung bare hand mo. So, yung kamay ng nanay ko malinis naman yan kasi yeah, naghugas talaga siya before siya mag-prepare. So, ganun yung paggawa guys. Ang style na gawin mo is maliit lang siya na portion na parang oblong. And once na natapos mo siyang gawin, kailangan mo mag-init ng mantika at once nainit na siya, dun mo na siya i-deep fry ng 8 to 10 minutes. Make sure na nag-golden na yung color ng carioca before mo siya ikuhanin sa pan. Now, once na nakuha mo na lahat, naluto mo na lahat, kumuha ka ng kawa at mo yung brown sugar, and then after mo siyang ma-add, make sure na mag-caramelize siya, and then ilagay mo lahat yung carioca balls or yung bitso-bitso and make sure na halo sila bago mo siya i-serve. So, ganun ang pagluto ng bitso-bitso. And guys, if you're new to this YouTube channel, again, please don't forget to subscribe and see you on my next video. Thank you for watching.
Sa'yo lamang liligaya at di na muling iibig pa.